Bakasyon natin?
Yung maligo sa dagat, kumain ng lobster araw-araw.
Tapos <laughs>
Magluto.
nagluluto, nagluluto. Ha? Wala, nagbibideo lang.
Ay, eh. Video ka?
Mm. What's up mga ka-wordy natin dyan? Um, last two days na kami ngayon dito sa Dubai. Ang um, mag-i-interview tayo sa mga bakasyonista. Ang araw natin ngayon ay Saturday, eight sixteen ng umaga. Itanungin natin sila na anong experience nila, nila dito sa pagbabakasyon at mga memorable. Itong vlog na to ay tinatawag na C C B Talk Show by Kuys T V. Yan, yung nagluluto sila dyan, oh. Hmm. Natatanungin natin sila habang nagluluto. Mag-interview ako ngayon.
Ano yung interview mo?
Ito, ano yan?
Eh, ngayon na malapit na tayong uwi, ano yung mga magagandang experience nyo saka memorable?
Ano?
Hmm. Ikaw, anong experience mo dito sa babakasyon natin?
Yung maligo sa dagat, kumain ng lobster araw-araw.
Tapos <laughs> nagluluto, nagluluto sila, oh.
Magluto. Ang gusto namin kainin.
Hmm.
Tapos, ano ba?
Ano pa?
Gusto ko pa pong pumunta ng ilog. <laughs> Ay, wala ba?
Wala man yung dito.
Falls po.
<laughs>
False. False.
Hmm.
True or false?
Ikaw, ngay, anong experience mo saka
Or false. Ano?
Taga-barangay na si Macy.
memorable mo?
Maging staff ng barangay.
Hindi ba?
<laughs> Ng barangay Dubai.
<laughs> Hmm.
Tsaka yung, syempre, bonding ng magkakamag-anak na magkakasama sa Maynila.
Yun.
At dito nagkikita. <laughs>
<laughs>
At ang mga kinakain na isda na hindi naman namin mga kilala,
Hmm. Nakakain na.
Tsaka paghuli ng mga isda.
nakakain na. Uh, at ang paghuli ng isda.
<laughs>
At ng manok.
Ang paghuli ng ulam.
Yan, narinig natin mga panig nila.
Wow.
Wow, parang ano yung face to face ba yan?
<laughs>
Talagang in-interview mo kami, tito, nang hindi pa kami na- naliligo, nag-aayos.
Naliligo.
Tatanungin natin yung mga kapatid ko saka pamangkin na nakatira dito sa dito sa Kalayan. Anong masasabi nila sa amin pagbabakasyon? Yan. Yan, dito kami sa Dubai. Yan. Yan, nagbibilad sila dito. Pupuntahan natin sila. Dito. Nagbibilad sila ng palay. Walang magawa. Kasi may mga hangover kami. Hangover. Yan si Manong Roger nagbibilad. Nagbibilad sila ng palay. Baka matuyo yan. Yan o, nagbibilad sila ng palay oh. Yan o. Yan o. Hmm. Nagpintas ah, nagpintas bukol na oh. Hmm. Yung palay nila dito oh. Yan oh. Binibilad dito nila nga ito ngayon. Yan oh. Ito maging bigas na to sa katagalan. Ano. Yan ito. Yan. Itong araw-araw ginagawa dito sa Kalayan, pagbibilad ng palay para may makain. Ano si Manong Roger oh. Ayun oh. Uh, oh, umpay hangover dito. <laughs>
Boy.
Ha? Wala, nabibidyo lak.
Ay, eh. Video ka?
Hmm.
Ano sa video mo? Ano sa video mo?
Ano, ano na?
Ha?
Adun. Hindi, nagdakkel na dito, no? Butil na, no?
Mun nga raw, nagbagas, kuram.
Yung bagas.
Hmm, mayat.
Hmm.
Mayat ti apit talaga ito.
May tiapit na.
Napitas ti bakas ti patay kita.
Ha?
Napitas ti bakas ti kita.
Narod?
Hmm.
Hmm.
Nakasadi ka naman nga mainit.
Meron inin.
Natamayat kasi
Natan mainitin.
Ano kasi ti makapanaw kayo palugsa. Awan, darat ti putayan. Awan, awan ati sa ano ito nakaram. Jen? Nebus mon? Ay.
Ano?
Napang daw ti.
Meron dyan?
Ay. Anak na pang kay man baybayan.
Ah.
Nakmang na pang kay mamay baybayan.
Nagpurot.
Ang ngaro, ang bara.
Yan oh. Ang ganda ng palay nila oh.
Nay, <laughs> una. Hindi ko.
Re unique.
Unit.
Ah, baru pa lang natin na ako na.
Un, kapapit.
Green pie.
Un. Hmm. Kapit Richard, dakwa Richard jay.
Ah.
Talon.
Ay na.
Gaya na parang di ka na pang kanya balaki mawanda.
Ah. Da.
Na parang na Richard.
Natin tracer nila.
Hmm.
Ah. Ano ka ba
Damot ko na ito na pamot hanggang ngamin nga dakam tagtalo na damot nga nga singkwenta ngam agudwa.
Ah.
Un hanggang dakam tagtalo nagpatpatalon min nata apo kamu na kabalanan.
Una.
Hmm. Nadya anak ni Bubot ka duwar mo tagtaltalon.
Hmm.
Agriculture.
Ah.
Idi akit apa apa mi di di kapigsa pa nga hanga ko akit. Dakam ti mga taltalon na maka, makalakam singkwenta kasi
Tatan good one.
Gudwa gudwa lata. Ay ha ata buli-bulyat ko.
Hmm.
Dayjay upat nga nasurok da Richard at ati kayat dat sa pulo ko karat maysa.
Ah.
Un handa mo da kayat ni kwarta. Irik mo ti kayat da.
Ah. Ah, kastama talaga.
Un.
Pag nagpa-tracer ka.
Irik mo. Naman sa kayat eh.
Sa pulo may isa kadakwada.
Un, mas yan ko nga adamot na bagi damot nga nasurok nga upat nga kabangan.
Hmm. Hmm.
Di pa mo tagapas ma pakan pa mo, di ka mo kami pa nagapas da.
Handa pa
Magtulak. Magtulak ka mi agapas na da.
Hmm. Handa pa gana nagapas.
Mm. Pakargana na ito nga gadi sagpat agit baliwan harid tado kaban.
Oh.
Un at motor. Motor ti agkarga ta na pintas ti dara nga pa sagpaton.
Hmm. Hmm.
Na nakadano ka J D na ma'am J D di sagpat.
Oh.
Nakapay na pa J D.
Ampay.
Ay, wak lang napangkat di ka di ka ka. Jadi ako abiling ka pala kadakwat di. Sander.
Sander.
Un.
Ay, namisan ah.
Ha?
Namisan.
Ay, unang sa kanya pan.
Hmm.
Jay. Natay lungog na yan, natay kamang manggaan. So, pinagtalunan ni.
Ah.
Natay lungog na.
Ah.
Natay di ka, natay asumangat ka mapalpilid.
Nababa mo di Oh.
Ora ti baba na.
Hmm.
So, tinalon mi. Iko na mo nga matalon daya, pagkapan nga kumadalong kuti jay, tiya pagkapan ti dalong dira ka dayo.
Hmm. Ayun.
Oh, adayo nga hus dati nagapan dato ah. Adayo nga hus.
Anong aldaw mo datang ibilad?
Ay, para to ah, no, bakit talo daw sa to.
Ah.
Tama, balik nga pabayo.
Ah.
No, ko ah, no napitas nga kakastoy.
Tuloy-tuloy.
Kanain ngayon ito na tuloy-tuloy.
Ayan, nagduyan tayong ulit ngayon kasi sobrang init ng panahon. Hmm. Yung kahoy na to, ano. Nakatali sa kahoy, yan. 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 Naghiga-higa lang tayo, relaxing, sarap ng buhay. Bak bakasyonista. Kaso butas ang bulsa. Butas ang bulsa ngayon. Sulit naman, sulit. Kasi kaso araw-araw lasing. Araw-araw pesta dito sa sa bahay. Ngayon, ngayon lang ko na-experience na maghapon mag-inom. Tapos siyempre kakain naman. Paminsan-minsan. Ay, di. Hindi mo pababayaan na pag, pagkain pala. Kaya, yan. So, duyan-duyan muna, relax muna tayo sa tagay-tagay ngayon. Ayan, nagkakatay sila ng ng manok. Manok, nagkakatay sila ng manok ngayon. Hmm.